Naglabas na ng kalatas ang iba't ibang airline companies, kabilang na ang Philippine Airlines at Cebu Pacific, na nagbabawal sa kanilang mga pasahero ang paggamit ng Samsung Note seven, bunsod ng balita na depektibo ang baterya ng nasabing unit. Hindi na bago ang ganitong patakaran sa mga paliparan. Bawat airport at bansa ay may kanya-kanyang listahan na kung ano ang pwede at hindi pwedeng dalhin ng mga pasahero. Sa Pilipinas, maliban sa baril, bala at illegal na droga, bawal rin ang explosive and incendiary o yung mga madaling masunog na bagay. Ang mga personal na kagamitan tulad ng toiletries, gamot ay pwedeng ilagay sa isang maliit at klarong supot. Bawal rin magdala ng gas at pressure containers tulad ng spray net, oxygen tanks, tear gas, pepper spray at liquid nitrogen. Ang mga personal na kagamitan tulad ng eye drops at pabango ay kinakailangan nakalagay sa isang maliit na container na may sukat na hindi lalagpas sa three ounces. Bawal rin ang posporo, organic peroxides tulad ng bleach at spa chemicals. Hindi rin maaaring magdala ng lason, infectious materials tulad ng medical laboratory specimen at bacterial culture. Mga bagay na may magnet, radioactive materials, pwede na lang kung ito ay for medical purposes, kung saan kinakailangan ipagpaalam ito sa airline company bago ang scheduled boarding. Sa ating bansa, ang Department of Transportation and Communications Office for Transportation Security ay naglabas ng updated list ng mga bagay na hindi pwedeng dalhin pag sumasakay ng eroplano. Sakop ng Memorandum Circular twenty fifteen dash zero two or ang Revised Prohibited Items List ang lahat ng flights na nanggagaling sa Pilipinas at sumusunod ito sa mga panuntunan ng International Civil Aviation Organization. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.